Ano, yellow cab na hotel.
Okay.
Por kita. <laughs> Nako ang akong bro guys oh. Si Michael Sabuero nani siya na sign sa Oroquieta branch sa BGF Tiles Trading. Sige, shout out mo mga kwan. Hello mga ka-MWB, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ozamiz City guys. Ayan. So, ipakita natin sa inyo guys ang view dito sa Ozamiz City. Ayan, kung bago ka pa lang guys dito sa aking YouTube channel, don't forget guys to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga next na mga upload video natin at sa ating mga live stream natin. So ngayon guys, makasama natin si Miss Sigarilyas. So ipakita natin guys ang view dito sa Ozamiz City, papunta doon sa Clarin guys. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Barangay Maningcol, no? Maningcol, Ozamiz City. Ayan, no? Ayan. Yan ang Lourdes Pharmacy dito sa Maningcol, Ozamiz City guys. At mayroon ding Tagum Cooperative dito guys, oh. Ayan, Tagum Cooperative. Ayan. So ngayon guys ay particular tayo dito sa BGF Tiles Trading. Nandito tayo ngayon sa BGF Tiles Trading guys. Ayan, shoutout muna sa may-ari nitong tindahan sa BGF Tiles Trading. Ayan oh. Ayan, BGF Tiles Trading na yan guys. Ah. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Yan ang tindahan sa BGF Tiles Trading. Dito lang yan sa Ozamiz City guys. So ngayon guys, no, naghintay pa ako kay Miss Sigarilyas dito. Kasi kinuha ko si Miss Sigarilyas dito sa kaniyang trabaho dito sa BGF Tiles Trading Ozamiz. Ang BGF Tiles Trading guys, no, mayroon po itong mga branches yan sa Pagadian City, sa Oroquieta City, at meron din sa Laurel City. At meron din siya mga soon to open mga branches guys dito sa probinsya o sa Misamis Occidental. Ayan.
Yan, nandito na si Miss Sigarilyas.
Pero blessing.
So na. Lah. Blessings. Blessings guys. Yung sama na ron.
Dire na yung kuno sa bako.
So once again guys, huwag kalimutan guys, paki-react niya guys, paki-comment at paki-share guys. At paki-like sa video na to guys. Yan, sa mga baguhan pa lang dito sa ating channel. Ito ang channel ni Mr. Wingbin MWB. Bro, shout out bro.
Shout out ko sa BJ Porquita.
So, <laughs> nako ang akong bro guys oh. Si Michael Sabuero, naani siya na sign sa Oroquieta branch sa BGF Tiles Trading. So, shout out mo mga kwan.
Shout out ko ni Oko og ni Lalang Univer Sakal. Na karon sa BJ Porquita siya ra isa nabilin to karon. Amo tong balikan.
<laughs> Ang buli pa mo kwan? Kita?
Oh, balik ko balik karon.
Pila man ka oras mo biyahe yon dito?
Nga isa kapit. Ah, wala ra isang oras oh.
Ah, isa kapin. Ah, wala rin oras. So, mo ni guys, si bro Sabuero guys, so Michael.
Nga, dali ra.
So nani siya sa BGF Tiles Trading nagtrabaho guys. Ako ni upload niya bro, lantawan niya bro.
Oh.
Kaya ako ning i-vlog among biyahe gikan diri paingon dito sa Clarin. Okay, tanaw na to ang view ba. Gabi magkuan.
Of hill. Sa park.